Agwa di, agwa di Karambe! Karambe woy! Yey! Uy kumai! Uy kumai! Yey, baka espo yey! Eto, eto, asa na. Wala, hindi pa. Uy! Okay. Gusto <laughs> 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 Sh <laughs> ko, shoutout kayo, shoutout. Shoutout dito, kay Joaquin. <laughs> <laughs> Alam niyo ba, doon sila makakakyat sa kapila. Tingin natin. Dito sila, oh. <laughs> dito sila makakakyat sa may bangka. Ayun.

Andi tayo sa famous Matungo Bridge. Ayan. May mga pogi sa ilalim ng tulay. Sila yung nag-naliliglo. oh kaway-kaway dyan. Kaway-kaway. Kaway. Okay to. Oh. Okay to. Oo. Yun o. Know, Astig yan to. Carlos Yulo. <laughs> Yun. Lipat doon. Tatalon! Tumalo na! Pwede na pakyat! Tumalo natin to. Tapos? Ayan o, masyadong... Malalim yung tubig. High tide ngayon. Pangina si Errol eh. Uy ka may! Ako, oh, kamay-kamay. One. <laughs> Naghihintay tayo dito. Ayun, nararamdaman ko may lumalabas na. Ayun, nakakatatlo na to ah. Kamay-kamay, <laughs> punso. Shout out mga pogi. Oh, kuy ko ay pakitang abs. <laughs> oh, tingin kayo dito, tingin. One, two,